Ah, medyo yung pakiramdam ko parang choking. Parang choking yung pakiramdam ko. Para akong sinasakal. Choking. Ah. The famous bridge. Ito yung tinatawag na San Juanico Bridge. Yan. Ito yung controversial na tulay na kung saan ito po ay pinamumugaran ng mga ligaw na kaluluwa ng mga bata. Ah, marami raw na aksidente rito na ano na mga driver dahil sa mga nakikita nilang mga kaluluwa. Kaya medyo ah, medyo yung pakiramdam ko parang choking, parang choking yung pakiramdam ko. Para akong sinasakal, choking. Ah, pero ito yung nababalita na tulay na maraming nagpapakita ng mga bata kasi nung ginagawa raw tong San Juanico Bridge, ito raw yung sinasabi na nung ginagawa raw to, ito yung maraming kinukuha raw na mga na bata, na mga bata para yung dugo raw nun ginagawa, inahalo sa semento, tapos ginagawang tulay. Ay na ayun ginag ina, inaano dun sa para maging matibay yung tulay. Ito, ito itong tulay na to, yan. Yung tulay na yan, ito yung dagat, ito yung dagat ng San Juanico Bridge, ayan. Dito raw maraming nagpapakita na kaluluwa ligaw.
Uy, uy, sana yung ano, pinabili ko.
An anong pinabili niya, boss?
Binigyan kita ng dalawang daan.
Ah? Ako ba yun, boss?
Oo, sana.
Grabe naman kayo, boss. Nagbibideo lang ako rito. Wala naman akong ano rito.
Hindi, ikaw yung binigyan ko ng dalawang daan, sabi mo. Bili ka.
Baka hindi ako yung boss.
Ah, binigyan kita ng dalawang daan.
Baka... Baka hindi ako yung boss. Baka nagkakamali kayo.
Ano ginagawa mo?
Nagbibideo lang ako rito, boss eh.
Usan kita mamaya, pag-uwi ko. Pag-uwi mo, balik mo na lang ha.
Ah, sige, boss.
Mamadali ako eh.
Ah, sige, boss. Pasensya na, boss, ah. Ano, pagkamalan pa tayong ano rito sa tulay na to, ah. Siguro maraming mga ano rito, may score dito, guys. Pero di, di natin alam, hayaan mo na yun. Ah, di dito po tayo sa may kinakatakutan, medyo nilalamig na ako rito. Siguro marami ng mga kaluluwang nagpapakita rin. Guys, napapansin nyo, ito po dito sa kinakalagayan.
Ah.
Kaya may naririnig akong parang umiiyak ah.
Ah. Ah. Pa!
Ay!
Uy! Pa!
Sorry boss, tatapa. Ikaw ba yung umiiyak kanina, boss?
Oo, nagpipintura ako rito.
Ba't ka kasi nagpipintura dyan gabing-gabi?
Matatapos na, last na.
Ano ba yun? Lakas naman ng tama nyo, manong. Diyan pa kayo nagpipintura gabing-gabi. Hindi na, boss. Pasensya na po ah.
Yan, ito na po. Ito, ito yung tulay. No? Kaya, ito na, nakikita nyo. Yan, kahabaan yan, to. Dinadaan ng mga sasakyan. Nakikita nyo. Aalis na ako kasi talagang nakakaramdam na ako ng choking. Para na akong sinasakal, guys. Hindi ko na kaya. Yung hindi ko na rin kaya yung lamig. Medyo malamig talaga rito, guys. Kaya hindi ko na rin kaya yung mga gan ganito kaganapan. Yan, nakikita niyo yan, San Juanico Bridge yan. Ah, San Juanico Bridge ba to? Bakit C three Road tsaka Monumento? Sa... Sa... San Juanico...